I must be mad. Bulong ni Carlo sa sarili habang paliko ang sasakyan niya sa kalyeng papasok sa lupain nila. Buong biyaheng pauwi, nakikipagtalo siya sa sarili. He was trying to come up with a few good reason not to come home. Pero nanaig ang kagustuhan niyang makita muli ang ama at si Brenda. Sa loob ng 5 taon ay malaki ang pinagbago ng dalaga. Ni hindi niya ito nakilala. Pero hindi iyon ang dahilan kung bakit gusto niya ulit itong makita. It was her attitude toward him that piqued his curiosity. Ibang-iba na talaga ito sa dating Brenda. And he liked this new Brenda. Strong-willed and courageous. At kahit pa mababaw na dahilan, gusto niyang malaman ang sagot sa tanong niya. Carlo was dying to know if she had a boyfriend. Eksaktong palabas siya ng sasakyan ay bumukas ang pintuan ng mansyon. Lumabas ang kanyang ama. Hindi malaman ni Carlo kung ano ang mararamdaman sa muli nilang paghaharap. Nang huli sila mag-usap ay humantong sa paglalayas niya. Halo-halo ang damdamin sa loob niya. Saya, galit, pagkadismaya dahil hindi ito gumawa ng anumang hakbang para makausap siya. At pagkabigla dahil iba na ito sa amang dala-dala niya sa isip. Rodolfo da Bordan looked frail and old, and yet his expression was the same as ever. Blanko at walang emosyon, gaya pa rin ng dati. Hindi ito nagpapakita ng anumang kahinaan o emosyon. "So, you finally found your way home," his father said in his booming voice. May smugness din siyang narinig sa tono ng ama, and he reacted as expected. "After sending your pitbull to come and fetch me home? Yes." Sarkastikong sagot ni Carlo. Hindi niya ito bibigyan ng kasiyahang isipin sa kusa siyang susuko dito. "Do I really look like a pitbull?" A feminine voice asked. Boses na kahit pa siguro nakapikit siya, ay kilala niya na. Pumihit siya para harapin si Brenda. Saglit siyang napipi nang makitang bumababa ito mula sa isang kabayo. The position gave him a nice view of her derriere. "You are right. You're too beautiful to be called a dog. I'm sorry, Brenda." He was rewarded with a blush that spread down to her neck. Mukhang hindi ito sanay na napupuri. Gustong sipain ni Brenda ang sarili dahil naapektuhan siya sa simpleng pambobola ni Carlo. Hindi niya nalabanan ang pagkalat ng init sa buong katawan niya. Siguradong pulang-pula na ang mukha niya. Hindi naman bago sa kanya ang ganoong linya galing sa ibang lalaki. Pero kay Carlo lang siya nagkakaganito. Kinalma niya ang sarili.
Tell me, Carlo, do women still fall for that style? I was merely telling the truth. Huwag mo sabihin hindi napapansin ng mga lalaki dito ang ganda mo. They're either blind or stupid. She rolled her eyes at him. He just grinned. Come inside. Ani ni Rodolfo, muli itong pumasok sa kabahayan. Walang kumilos sa kanilang dalawa. Nanatili silang nakatitig sa pintuang pinasukan ng matanda. Ang binata rin ang naunang bumasag sa katahimikan. Mukhang hindi inaasahan ni Papa ang pagdating ko. Hindi mo ba sinabi sa kanya? Paano ko sasabihin? Eh ni hindi ako sigurado kung uuwi ka nga. Sagot niya. Ganitong oras siya lumalabas para mag-exercise. Kailangan mo siyang samahan sa gym mamaya. Hindi pinansin ni Carlo ang sinabi ng dalaga. So, you were just bluffing? Akala ko pa naman sigurado-sigurado ka na susundin ko ang gusto mo. Nakangising sabi nito. I wasn't bluffing. I was hoping you come to your senses. Pero matagal ko nang natutunan na pagdating sa'yo, hindi kami dapat mag-expect ng kahit na ano. You're very unpredictable at ayoko magkamaling hulaan ang takbo ng utak mo. Matapos ipagkatiwala ang kabayo sa dumating na kawani ay tumalikod na si Brenda para pumasok sa bahay. Nagpahabol pa si Carlo. Nice ass, sweetheart. She gasped. She almost choked on her breath. Humarap si Brenda sa lalaki to give him a stinging reply, pero wala agad pumasok sa isip niya na pambara ito. Nakontento na siya sa masamang tingin na ibinigay rito, tsaka malalaki ang hakbang na iniwan nito. What? <laughs> No hug for me? She wanted to tell him to go to the devil. Naroon pa rin ang ngiti sa mga labi ni Carlo nang pumasok siya sa study ng ama pagdating ng hapon. Napakabilis pa rin mapikon ni Brenda at natagpuan niya ang sariling ina-anticipate ang mga susunod na araw. Brenda will lighten up his days here. Any reason for that grin of yours? Tanong ng ama. Brenda. Maikling sagot niya. Pumesto siya sa upuan sa harap ng lamesa nito. May boyfriend na ba siya? Hindi yon ang dapat na itatanong niya, pero yon ang unang lumabas sa bibig ni Carlo. His father's questioning eyes met his at gusto sana niyang bawiin ang tanong subalit huli na. Yes, may nobyo na siya. Your chance has passed, so get her out of your mind. Pero gaya ng dati, taliwas sa ipinag-uutos ng ama ang gusto niyang gawin. Hindi pa rin ba yun natutunan ng papa niya? Na kapag may utos ito, ay gustong-gusto niya salungatin.
She has been on my mind since I last saw her. She definitely left an impression on me. And you can't blame me, Papa. She's interesting. Carlo said, gusto niyang matawa nang makitang nagsalubong ang mga kilay nito. <laughs> What? Masaya na si Brenda sa nobyo niyang si Lawrence. Sila ang nababagay. Ayokong guluhin mo yon dahil lamang sa kapritsyo mo. Seryosong pahayag nito, pinaglapat nito ang dalawang palad at masusing tumitig sa kanya. Kilala kita, Carlo. Alam kong iniisip mong salungatin ako pagdating sa bagay na ito. But Brenda has suffered more than enough. Ayokong ang sarili kong anak pa ang makasakit sa kanya. Sapat na ang minsang sinaktan mo siya. Hindi sana siya masasaktan, kundi sa pakikialaman mo sa buhay ko. Galit na sagot niya. Nasagi kasi ang konsensya niya sa sinabi nito. Hindi ako umuwi para sisihin ka. Brenda wanted me to come home para alamin kung sino ang nagtatangkang pumatay sa iyo. I told her you don't need me, but she insisted. Kaya ako narito ngayon. Nakita niya saglit na natigilan ang ama. Inaasahan ba nitong umuwi siya para makipag-ayos dito? So, hindi pala siya nakinig sa akin. I told her I could handle this alone. Tumayo ito at nagsalin ng alak sa baso. Why would anyone want to harm you? May ideya ka na ba kung bakit ka nila gustong patayin? His father was a ruthless person pagdating sa negosyo. Pero kahit kailan ay wala siya nabalitaang may inagrabyado itong tao. Patas ito pagdating sa mga tauhan. Sadyang mahigpit lamang ito. O kung sino ang may pakana nito. No, wala akong maisip na dahilan. Wala rin akong ideya kung sino ang gustong pumatay o magpapapatay sa akin. Wala akong maisip na nasagasaan kong tao. At si Brenda, wala din siyang alam? No. At masyado siyang nag-aalala sa akin. Kaya siguro pinuntahan ka niya nang hindi nagpapaalam. Because you wouldn't approve. No. Ani ni Rodolfo. Natawa siya. Naniniwala pa rin ang ama na hindi nito kailangan ng tulong ng ibang tao. Well, nandito na rin lang ako. Gagawin ko nang makakaya ko para naman mapanatag ng loob ni Brenda. Tumayo siya. Halos di ko siya nakilala nung muli kami magkita. She's grown into a beautiful woman. Yes. Well, I hope na-appreciate yun ng nobyo niya. I don't think that is the only reason why Lawrence loves Brenda. She's compassionate and intelligent. Maswerte si Lawrence sa kanya. Swerteng sa'yo dapat napunta, kundi ka nagmatigas pa. Hirit pa nito, mukhang ayaw nitong palagpasin ang pagkakataong iyon to point that out. Natawa siya.
Give it up, Papa. Kung paiibigin ko man si Brenda, yun ay dahil ginusto ko talaga. Dahil inutos mo. Lumabas na siya ng study room. Ibinaba ni Brenda ang librong binabasa. Nagpupuyos pa rin siya, kaya siguro wala siyang maintindihan sa kaharap na mystery novel. Lokong-lokong Carlo yun. Kung natutuwa ang mga babaeng kilala nito pag sinasabihan ng ganoon, pwes ibahin siya nito. At parang baliwala lang yun dito. Like he was just making a harmless comment about the weather. <sighs> I should have slapped him. Bulong niya sa sarili habang nakasandal sa headboard ng kama. Hindi din niya maipaliwanag kung bakit galit na galit siya sa sinabi nito o sa reaksyon niya ba siya galit. Because his offhand remark delighted her for a moment. Bago pumasok sa isip niya ang totoong dahilan nito, he was punishing her for making him come home against his will. Hindi bale, handa na siya sa susunod na atake nito. Bago lumabas ng silid para sa tanghalian, tinignan muna niya ang sarili sa full-length mirror. Kaagad siyang naligo kanina pagkapasok niya ng kwarto para na rin mabawasan ang init ng kanyang ulo. Nang makontentong ayos na ang bihis niya, ay tsaka niya tinungo ang pinto para bumaba. Nagtataka siya kung bakit bigla yata siyang na-conscious sa sarili. Dahil ba kay Carlo? Naabutan niyang prenteng nakaupo ang binata sa sala habang nagbubuklat ng babasahin. He looked at ease and so at home. Hindi mahahalatang labag sa loob nito ang ginagawang pag-uwi nila. Tinawid ng dalaga ang ilang hakbang sa pagitan. Nag-angat ito ng ulo tsaka siya pinaraanan ng masusing tingin. She refused to lower her eyes this time. Nakipagtitigan siya rito. Did I pass your criteria? She walked towards him. Naupo siya sa couch sa kaliwa nito. Ngumiti si Carlo. Hindi ikinailang pinag-aaralan nito ang kabuuan niya. Would you believe me if I say no? Napangiti si Brenda. Was he flirting with her? Ipinilig niya ang ulo. Are you always like this with girls? Only with the beautiful ones, he said slightly. Jerk, she muttered. Natawa lang ito, hindi rin napigilan ni Brenda ang mapangiti. At sa simpleng pagbibiruan nila, nawala ang pagkailang na nararamdaman niya. Muling napapanatag ang loob niya kay Carlo, parang bumalik sa dati noong bago ito naglayas. I can't help it. I was born this way. Ibinaba nito ang binabasa sa center table. Idinipa nito ang mga kamay sa sandalan tsaka humarap sa kanya. It helps sa gwapo ako. Madaming babae ang naghahabol sa akin. It's not their fault. Sa gandang lalaki ko ba naman to? Makakatanggi pa sila? Napahalakhak siya. Listen to that bragging. May maipagyayabang nga naman ito.
God, you're an arrogant piece of work. Did you acquire that over the years? Or were you also born that way? Huh. Napadekwatro ito. I'm just telling the truth. If you say so. Pinunasan ni Brenda ang gilid ng isang mata. Naluha siya sa sobrang pagtawa niya. So tell me, kailangan ko bang sabihan ang mga kasambahay to expect some unforeseen visitors? O magkakahintayan naman ang mga babae mo sa pagbalik mo sa Maynila? Napangiti si Carlo. Huli na nang maisip ni Brenda na parang itinanong na rin niya kung may nobyo ba ito, which was not the case. Ang tanong niya ay parte lamang na pagbibiruan nila. Gusto niyang pamulahan ng mukha. Wala akong girlfriend. Parang nanunudyo ang ngiti ni Carlo. Parang pinagtatawanan siya ng mga mata nito. I didn't ask if you have a girlfriend, she said defensively. Hindi niya alam kung bakit sobra siyang makareact. Stop smiling! Tuluyang tumaas ang boses niya nang makitang lalong lumapat ang pagkakangiti ng lalaki. Oh, bakit nagagalit ka? Wala naman ako sinabi ah. Cool na cool pa rin ang dating ng binata. So, hindi ka interesado sa love life ko? I get it. Good. Napahiya siya sa ikinilos. But I'm interested in yours. Napabuntong hininga si Brenda. Tinanong na siya ni Carlo tungkol doon noong muli silang magkita. Inaasahan na niya magtatanong ito. I have a boyfriend. Kung yun ang gusto mong malaman. He must be a saint. Agad nagsalubong ang mga kilay niya. Hindi nagustuhan ang connotation na sinabi nito. What do you mean? You have a volcanic temper. A man should have a no attitude at all if he wants to be with you. I'm sure mahirap sawayan ang tugtog mo. Are you saying I'm unreasonable? Naglapat ang mga labi niya. The volcanic temper he was talking about was about to erupt. Well, mali ba ako? Nasisiyahan yata itong galitin siya. So much for getting along. For your information, I'm a very reasonable person at lalong hindi ako mahirap pakisamahan. Madali lang ako magalit ngayon dahil sinasadya mo kong galitin. Hindi niya namalayang napatayo na pala siya. Her palm balled into a fist. Kung sa tingin mo unreasonable ako, then don't talk to me! Sigaw niya. Carlo remained unruffled. Ikaw ang naunang lumapit sa akin. Nananahimik ako. Pinabalik mo ko dito.
He had the nerve to point that out. Sa halip na magpadala pa sa nararamdamang inis, nagmartsa na si Brenda palayo. Sinundan siya ng malutong na halakhak nito. She wanted to scream. Nagsimula lang sa biruan, pero sa likod ng mga mapanuksong ngiti, may damdaming unti-unting lumalalim. Baka hindi na biro ang susunod. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!